Hi mga kanayon, this is JP Mortega from San Carlos City, Pangasinan. So kahapon, kagabi, naganap yung piyesta namin dito sa barangay namin, Barangay Libas. So nakakalungkot mang isipin, guys, na hindi tayo na-invite sa sarili nating barangay ng mga Pangasinan vlogger. So kagabi nakita ko yung mga kasama ko na Pangasinan vlogger. Yun, yung hindi ko na sasabihin yung mga pangalan nila. Thank you kasi pinaupo nyo ako sa table nyo, hindi nyo ko iniwan o kaya hindi nyo ko, yung hindi namamansin kumbaga, di ba? So, pinaupo nyo ako doon sa table nyo and thank you so much sa ano, sa mga kasama kong Pangasinan vlogger dito sa Pangasinan. So, yun. Next is yung sa ano, guys. Maganda yung setup ng piyesta sa Barangay Libas. And nagpapasalamat ako sa barangay captain namin dito sa Barangay Libas kasi naisipan niyang maglagay o mag-hire ng orchestra. Wow! Grabe guys, napakaganda ng piyesta namin dito sa Barangay Libas. Okay? So sa mga followers ko and friends, so sa mga nakakakilala sa akin, and thank you so much sa walang sawang pagsuporta sa akin dito man sa barangay namin, kasi sabi nga nila, unang-unang makakakilala sa'yo is yung sa barangay nyo. Okay? So, na-realize ko lang kasi na dito sa barangay nyo talaga na hindi ka pala kilala, pero sa ibang lugar na barangay, ina-invite ka for guesting, 'di ba? Kagaya dun sa Bayambang, in-invite ako dun sa liga ng barangay nila, ay liga ng buong municipality nila. So, thank you so much sa mga followers ko na ano, walang sawang pagsuporta, and thank you so, so, so much. Sa mga taga Barangay Libas, thank you so much sa mga nakakakilala sa akin. Okay? So, this is Kanayon JP from San Carlos City, Pangasinan. Thank you so much.